Itim yung langit. Kaya masyado yung ano natin, ha. Tanggal na po yung mga ano, mga tubo. Yun pili po, dako.
Hindi na yan. Natawuli. Ano ka?
Grabe ba ito? Tinawalay doon, no? Ha? Ha? Okay, ngayon po mga tayo mga sabi. Ayun, nandito ko ngayon sa ano, sa Saint Michael, yung project natin dito. Na ano tayo sa atin, nagtanggal ng mga scaffolding para gamitin natin doon sa ano, isang project natin. Tapos yung mga Diskarte Boys nandun na sa atin sa ano, kahit ulan, grabe yung ulan ito mga sa atin. Eh, grabe. Ayun, sa hindi pa nakasubscribe dyan, don't forget to subscribe our channel, like and share, and then click the notification bell para update ka sa atin sa mga videos palagi na-upload namin sa YouTube channel. Thank you. Galing tayo naman sa atin ng haul na ano, mga buhangin. Ano lang natin para sa pag-setting ng C H B dito. Yan, tingnan natin ito mga sa atin yung ginagawa nila. Kaya tayo dito taas magbanting tayo. Sa isipan natin ngayon, makita mo, tignan natin sa taas. Yes. Grabe yung ulan. Woo! Grabe yung sabi. Nag-itim yung ano, langit. Nag-itim yung langit. Kaya masyado yung ano natin, ha. Yung tubig tumatakbo na doon sa may puno ng kahoy. Doon siya tatakbo. Yan. Mga ano na to, mga fifteen, uh, thirteen days na. Ito masyado yung ano natin dati. thirteen days na. Kaya tanggalan na po natin.
Cancel na lang ito, wala pa sweldo. Wala pa sweldo.
Okay, na-clear na po masyado yan. Wala na pong mga tubo. Wala mga scaffolding. Tanggal na po lahat. Yan. Tapos yung ano natin, yung beam natin, okay na. Ayan. Para sa ano natin, sa C H B. Yun na po yung masabi. Hindi, hindi na po tayo ngayon makapile ng hollow block kasi ano, ulan, grabe yung ulan masabi. Ano kasi kayo, November eight, ano, anniversary ng Yolanda. Nangyari masabi kaya grabe yung ulan. Oh. Baba. Yung mga KADISKARTE Boys natin doon nasa sa akin sa ano natin, no? Yung mga buhangin para dito sa ano natin sa hollow block. Tanggal na po yung mga ano, mga tubo.
Ha?
December.
Amo nga ani, sayang. A- aabutan ta ulan-ulan na.
Kani may luna.
Ha?
Mahantay ni.
Lagyan natin na ano, luna.
Ito.
Oo.
Ano ba?
Bukas, lagyan natin na bukas ng luna.
Kaya man yung kapatong.
Oo, para. Para makapile tayo dito mga chate, lagyan na lang natin ng trapal.
Matumba ini kung baga magpail.
Ha?
Matumba.
Matumba, no?
Oo.
Mawash out kasi ang ano, halo, ano?
Oo.
Hindi ito mabutan to ay, ay maturo man man, no? Puto. Ay, isukat tayo sa ilarom. Nga to. Ang luna.
Oo. Dati pala laro.
O, i-raise na, ipako natin dito sa B M, ano, tapos talian, ano.
Oo, katula. Oo.
Oo, pwede.
Nakukuha na ito naman ini.
Ah, okay. Pwede. Hindi mo nakakanapan ito mga sa atin. Grabe yung ulan.
Bibili niya takot, takot ako. Kalolo ba yawa tao? Kalolo.
Ano? Ay, mo ka man.
Yun pili pagod ako.
Hindi na yan. Natawa ulit. Ano ka?
Grabe ba? Tinawalay doon. No? Ha?
Napagalo-galo ka man di dali.
Ha?
Ano yung kabataan? Kaya natagang ka man, pas ka makaalabahan.
An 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 good. An good tila.
Kinulo ko nutak na sako. Pamimilyon ta pa ini. Papatulog ko na.
Pero lang manapot.
Ayaw.
Wala, diretso.
Ha?
Ako na. Ayaw.
Tignan na ito. Lukso na. Ang naman ito, masawa sa meringan, no ka?
Bahin, bahin.
At wala ba? Ang pagmasa. Itong dami.
Sabagay, malapit na lang ano. Doon man lang.
Makabaga, kung agad mating kusog ng lawas.
Yun daw ito.
Ayaw, kaya iyan. Ay ka na!
Ay, ako.
Ah, di, dali ko buti.
Ay, meron pa rito.
Balya na ka mo.
Oh!
Matats.
Alalayan lang, may pumilok.
Pwede din kaya
Yawa, dito la.
Ikaw na rin manotot. Eh, Dodo na liwat, Dodo.
Lalainan la. Lalainan.
Bulos liwat, bulos.
Hala, kilalainan.
Ayaw, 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 ayaw.
Eh, Dodo liwat, Dodo liwat, abos.
Bayan mabugat.
Yan na. Ade, balance balance ka dito. Oo.
Pas, pas, pas.
Oo, oo.
<laughs>
Amulat mo. Ade.
Ah, ito, ito, kunti lang.
Sus.
Ini, mat, nagpara na. Kita
Agi daw, nakuha naman ito.
Jagwa.
Ini ko.
Ha?
Kain nanuhukal na konto. Bol. Dali.
Ah, di pinanupra na.
Ikaw man. Ikaw man. Ade, ade. Yan lang ito.
Okay, tapos na. Usa na lang. Lilinisan natin ito na mamaya mga ate. Ano na kasi. Lunch time na, lunch time. Para malinis dito, i-transfer natin doon sa kabila ng project natin. Ayan. Natin mga ate yung mga, ano, yung mga scaffolding galing sa Saint Michael. Yan. Tapos yung mga tubo dito, nandito na po mga ate, naka, nakatayo na po dito. Yan, oh, yung mga tubo dito. Sa project natin, sa isang project natin sa may Kapirawan. Uh, Jimboy nandito. Yan. Yung si Elsa nandito. Yung mga tatlong Tres Stooges. Ano anong ngaran ni? Anong ngaran niyo Nas ni? Imo ate Nas? Tres Stooges. <laughs> Tres Stooges yung pangalan. <laughs> Yung tatlo daw mag ano magkaibigan. Si Eric at si Cano, si na, si Nas. Tres Stooges daw yung pangalan. Nandito nga sa ate. Nag-half day lang sila ano, sila tatlo doon si ano. Kasi sa ating Dodo at saka ano, Mano Puto. Yan sa ate. Nakadiretso na kami ngayon. Dala na natin yung tubo para maitayo na po dito mga sa ate. Para yan yung ano natin, yung mga kolom natin. Nalagyan na po ni kasating ah, nalagyan na po ni ano, kasating Elson ng mga ring. Yan, existing, existing na mga ring. Yan. Bali, dalawa, tapos yung dalawa. Yan. One, two, three. Apat na naman sa atin lagyan natin. Panilinisan dito ni ano, kasi sa ating Eric. Rick, Rick.
Sa atin, ito muna yung kaganapan dito sa ano natin, sa project natin sa Kapirawan. At saka yung sa Saint Michael na sa atin, ayos na. Natanggalan na po natin yung forma, ayos na doon. Kaya dinala na natin dito yung mga scaffolding para magamitan natin dito sa ano, sa isang project sa Masate. Ito kagandahan Masate pag may mga project tayo. Timingan lang natin, timing lang natin na mabaklas yung ano, mabaklas yung isang project para yung mga scaffolding madala sa isang project. Yan Masate. Ay, shoutout nga pala sa mga, mga viewers tayo dyan nga magpagawa pa ng bahay. Ito, timingan nyo mga sate kung mabaklas ito, di transfer kami agad sa inyo. Yan. Ano mga sate, paki ano lang, paki P M lang mga sate yung mga gustong gustong magpagawa ng bahay. Dito si KADISKARTE Jimboy, ready na to.
Doon na lang ito, ikaw kami ito.
Ano boy? Ready na boy?
Oh.
Pag baklas natin dito, transfer tayo sa bahay naman oh.
Oh, transfer.
Para walang ano, walang pahingaan. Okay, bye-bye muna boy.
Bye.
Yan. Yung mga three studios natin, bye-bye muna. Nas, bye-bye muna Nas.
Bye-bye na.
Bye-bye na.
Makasalte.
Yan. Res, bye-bye Res. Res, saan ka? Bye-bye.
Bye-bye na mga kadiskarte.
Rick, saan ka Rick?
Pauwi na kami sa Kwan.
Rick, saan ka Rick? Bye-bye muna Rick.
Bye-bye, bye-bye, bye.
Bye-bye. Okay lang sa ate. Ito muna kaganapan ngayong araw sa vlog namin. Pagbaklas ng mga porma doon at saka transfer dito, grabe yung ulan kanina. Buti naman sa ate, oh, walang ulan ngayon. Ewan ko lang bukas na sa ate kung mag ano na pa naman. Yan. Itim na naman. Sana hindi na ulan bukas na sa ate para doon sa ano, yung project natin doon sa may Saint Michael, makag-file na sila ng hollow block. Meron kasi mas ate kung ulan, hindi tayo makapile ng hollow block. Ma-wash out yung mga ano natin, simento. Baka magbagsak yung hollow block natin. Kailangan talagang hin, ano, magandang panahon. Kung sakaling ulan bukas mas ate, lagayan na siguro namin ng ano, trapal para makag-file na doon sa may pader area. Okay, thank you so much for watching my site. Yung mga kaganapan ngayong araw. Bye-bye.